Babagal-bagal.
Nahuli, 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 nahuli. New Year na naman.
Wait lang, wait lang, ah. Wait lang. Wait lang. May kukunin na ako.
10 oras ng gabi. Buwan, Pasko na! Oo. Ala, pag kinaturog la. Oo, dapat pabuto. Up. Guys. Dapat pabuto, guys. Ang daming fireworks. New Year na. Advance.
Happy New Year, idol.
Oh.
Idol.
Advance Happy New Year.
Hindi uso yun dito sa Saudi. Hindi nga rin uso dito sa Saudi yung Pasko.
Di, late dyan, late dyan.
Late, wala, walang late dito.
Di, late dyan ng ano, 4 months.
4 months?
<laughs>
Wala, hindi.
Wala na, wala na tuloy fireworks. Late kasi ng 4 months eh.
Ano ininom niyo? Hindi niyo naman ako niyaya.
Hindi kami nagyayaya pag malayo. <laughs> Huwag lang kung ano, malapit.
Malapit naman ako, nasa ano lang ako, nasa Baclaran.
Ah, ikaw ba, sales lady ka dyan? Sales lady ka ng mga Muslim?
Yes. Ako yung ano nila dito.
Saan ka sa Baclaran kung ganon? Gala kasi ako eh, gala. Buong Pilipinas, lahat alam ko na eh. Follow na lang kayo sa ano, sa page ko.
Okay.
.TV. Follow na lang kayo. Lahat nandun. North Loop, mga ano. Aray ko. May pumasok sa mata ko.
Pasabla na.
New Year na din sa amin. Advance kami ng 4 months. Late kayo ng 4 months.
Aray ko. May rally ngayon dito sa Pilipinas. Ano? September 21. Yon, may rally dito. Ibaba ang presyo ng fishball.
Tsaka, tsaka,
Kikiam. Opol, opol.
Ano? Mangkana?